Aries, ngayong araw ang pahiwatig ang ugali mong maunawain ay ang magdadala sa iyo ng magandang araw, na ikaw ay buenasin na may karisma sa pananalita, ay magagawa mong makukuha ang tiwala nila at ang kanilang pagsang-ayon sa iyong gustong mangyari, na pwedeng kayong magsama sa paggawa ng pagkakakitaan. Ang isa lang na isa mong iiwasan ay ang maging masyadong mabait sa pagtulong sa ibang makakausap, dahil ikaw din ang siyang natatalo dahil sa kabaitan mo, kaya maganda ang umiwas muna ang pahiwatig. Sa tahanan ngayong araw ay walang magandang enerhiya ang mga miyembro ng pamilya, kaya mas mainam na umiwas ng malihis sa problema ngayong araw, sa pera at kalungkutan, kaya dapat mong mabigyan ng mas maagang advice. Sa trabaho, ngayong araw ay may senyales na masaya ang araw sa trabaho. Magpakasipag at laging may kahandaan makatulong sa mga kasama sa trabaho, sa mga gawain at masayang araw ang iyong makukuha na pag-unlad. Sa pagmamahalan ngayong araw ay walang senyales na tampuhan. Ang laging masaya kang nakakausap ng pamilya, ay nabibigyan ng laging pagkakasundo ng pag-unlad sa pamilya at grasya ng pag-asenso. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 21, number 10 at number 32. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig, ang dapat ang iyong pasensya ay mahaba, nang hindi ka magipit o magawang malito sa gagawin na pakikipag-usap, at kung may mapanuring mata at maging maunawain, ay makakagawa ka ng pamamaraan na maayos sa iyong gagawin, at ngayong araw ay huwag ka basta pipirma ng biglaan ng makalihis ka sa suliranin, dahil may kahinaan ang swerte sa mga gagawing pagpirma, at kung may nalalabi ka pang oras sa maghapon ay ipasyal mo ang minamahal, para mas makagawa ng good energy pa ng swerte, ang pinapahiwatig.
Sa trabaho, ang pahiwatig ay lubos kang maging maingat sa gawain at huwag kang magpapataan sa trabaho na dapat na matapos sa ginagawa nang hindi ka mabigyan ng kapintasan ngayong araw sa hanap buhay, at umiwas ka rin sa kasama sa trabaho na may kahambugan na kasama, dahil magagawa kanyang mabigyan ng problema sa pera at ng tukso ng pagmamahalan kaya mas umiwas ka sa nasabing tao. Sa miyembro ng pamilya kung may balakin na sila ay mag-a-abroad, ay dapat na pag-isipan pa nilang mabuti, at laging suportahan ng maging lumakas ang kanilang enerhiya nilang buenas sa plano na pag-a-abroad.
Sa pagmamahalan ay maayos sa buong araw, may senyales na dapat kang magtipid muna sa gagawin na pagpapalabas ng pera, dahil pwedeng kayo magkaroon ng pagkakagastusan ng minamahal, sa pagmamahalan na magbibigay ng kasiyahan sa tahanan at good energy ng swerte sa pamilya. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color green, number 34, number 15 at number 16.
Gemini, ang pahiwatig ngayong araw ang dapat na gawin. Kung kaya mo nang gawin ang striktong ugali, at laging may tiwala sa mga sinasabi kung ikaw ay gagawa ng isang desisyon, at magagawa mo mapasaya ang iyong kaisipan sa magagawa ng maayos na araw at makukuha mo ang respeto ng makakausap, at ngayong araw ay bawal muna sa iyo ang maging mabait, ang maging matahimik ay naaayon sa iyo para walang makalapit na gagawa lang, nahingan ka ng pabor ng tulong, e ano kung magalit sila mas maging masaya ka pa sa ganoon dahil mababawasan ang mga tao lumalapit sa iyo, na mapagsamantala ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa miyembro ng pamilya kung may dapat silang puntahan, ay pumunta kagad magbibigay sa kanila ng mga bagong idea ng kasiyahan, kaya sabihan na maging maganda ang kanilang kasuotan, nang lalong lumakas ang aura ng tagumpay, at sa iyong pera ngayong araw kung may extra kang pera ay bigyan mo ang anak na may asawa, nang tuloy-tuloy na mabigyan ng grasya ng gumagabay sa pagkakaperahan. Sa trabaho, ngayong araw walang senyales na problema. Maging mas masinop ka sa buong araw sa mga gawain na alam mong importante dahil ang mga matatandaan mo ay magagamit mo sa hinaharap sa hanap buhay at kung may hihingi naman ng tulong sa iyo ang ilan sa kasama sa trabaho ngayong araw, ay gawin mong tulungan at magiging pakinabang na masaya para sa iyo sa buong araw sa trabaho.
Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number 29, number 8 at number 34. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay huwag mong ipakita ang masyadong mabait na ugali, nang may tago mo ang iyong katalinuhan ng lagi kang safe, at hindi makagawa ng pagsasamantala ang mga kausap. May enerhiya kang madaling mainis ngayong araw sa mga tao na mahilig magsalita ng tukso ng pag-iibigan. Dapat mong maiwasan dahil nakukuhanan ka lang niya ng swerte. At ngayong araw kung may plano ka na pakikipagsosyo sa kapatid ay dapat na pag-isipan mo pa kung ikaw ay tutuloy. Mayroon naman kayo ng good vibes ng buenas na pagsasamahan, pero ang desisyon mo na dapat ka maunawain ang dapat mong lang na ugali ang iyong gagawin. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho, ngayong araw ay maayos ang lahat ng mga iyong gawain na magagawa, may senyales pa na ikaw ay mapapansin ng isa sa superior, at ang lagi mong ugali na maunawain sa mga gagawin, ang magdadala sa iyo ng laging kasiyahan sa mga ginagawa sa hanap buhay. Sa pagmamahalan ay maayos ang buong araw, kung may alam ka na makapagpapasaya sa tahanan, ay maayos para sa iyo laging nagbibigay ng mga katalinuhan sa bahay para makagawa ng masasayang sandali para sa maayos na relasyon. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color blue, number 29, number 10 at number 14. Leo, ngayong araw ay mas mainam sa iyo na maging maunawain. Pero hindi basta aayon sa mga kausap, maging wise sa gagawin, ang pahiwatig ng iyong gabay dahil sa ganoon mong ugali mo magagawa ang maayos mong araw ng swerte. At kung may dapat kang gawing desisyon ngayong araw kung tungkol sa mga magulang at makakasama ang mga kapatid, pag-isipan mo pa ng may katagalan lalo na kung may involved na pera, at huwag ka rin muna gagawa ng pagpirma ngayong araw. Mahina ang pag-asenso sa ibang araw mo gawin, nang tuloy-tuloy ang swerte ang pinapahiwatig.
Sa iyong pera ay maayos na makatulong ka sa mga kapatid ng iyong minamahal, kung sila ay lalapit sa iyo, kahit na maliit na halaga ng pera, ang iyong maibibigay ay magdadala ng aura ng swerte, sa pagkakaperahan sa iyong pamilya. Sa trabaho, ay maayos na araw kung magagawa mo na mas maipakita mo ang iyong kasipagan, at kung kayang makatulong sa hihingi ng tulong ay gawin kung makakaya nang lagi kang may swerte sa trabaho. Sa pagmamahalan dapat lang ay may mahaba kang pasensya sa makikita, at nang mabigyan mo ng magandang advice, para lalong maging masaya ang good vibes ng swerte. Sa pag-iibigan, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 29, number 15 at number 31. Virgo, ngayong araw ay madali ka makakalugdan ng ibang tao ang pahiwatig kaya makakagawa ka ng maayos na usapan kung iyong gugustuhin na makipag-deal sa mga dating kausap. May aura ka ng swerte pag iyong ginusto ang ibang plano na magawa, ang pagpirma ng mabilisan ay dapat mong iwasan muna, nang malihis ka sa suliranin kaya umiwas ka sa ganoon munang sitwasyon. Ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, pwede kang hingan ng tulong ng anak o magulang, kung may extra kang pera ay iyong tulungan, magdadala sa iyo ng swerte ng katalinuhan, sa pagkakaperahan. Ang pahiwatig ay dumalaw ka sa mga magulang na iyong mabigyan ng kasiyahan at ikakaganda ng bawat kalusugan, at lalong gaganda ang grasya ng pagpapala sa iyo, ng ikakaunlad ng buhay pamilya. Sa trabaho, ay maganda ang senyales sa gawain ay okay sa iyo ang lahat matatapos mo ng maayos, ang dapat mo lang naiiwasan ay mga kasama sa trabaho, na mahilig gumawa ng kwentuhan, dahil tukso sila ng gastos at abala sa iyong trabaho. Sa pagmamahalan ang pahiwatig kung ikaw ay naiinip sa relasyon, ay ganyan talaga dumadaan sa buhay, ang ganoon basta sundin mo ang iyong puso, at magbibigay ng muling pag-ibig ng kasiyahan sa pagmamahalan ang pinapahiwatig. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 17, number 25 at number 32.
Libra, ngayong araw ang pahiwatig kung nag-iisip ka na naman ng isang pagnenegosyo, ay dapat mo munang ipagpaliban kung sarili mo ay mahina pa ang pag-asenso. Pag sumama na ang iyong anak sa plano ay swerte na para sa inyo, kung makakagawa ng isang negosyo ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay umiwas ka muna makisama sa mga biglaang pag-aaya sa iyo ng kakilala sa pupuntahan na pwedeng kumita, ay tumanggi muna dahil gastos ang makukuha ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ang pahiwatig ay may magagawang bibisita sa iyo, at negatibong enerhiya ang makukuha ng pamamahay, kaya dapat na huwag na sa loob ng bahay kausapin, para walang maiwanang bad energy sa tahanan, at sa iyong pera ay maging masinop ka sa buong araw. Ang pinapahiwatig walang pagpapautang at pagtulong sa ibang tao. Sa trabaho, ngayong araw ay may senyales na pwedeng magkaroon ng problema, dapat ay maging maingat ka sa buong araw, at sa pagbibigay ng suggestions ng kaalaman sa mga kasama sa hanap buhay, baka isipin nila ay ikaw ay gumagawa ng nagmamahusay sa trabaho, kaya ang maging matahimik ang masayang magagawa ang pahiwatig ng gabay sa hanap buhay. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number 19, number 36 at number 10. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig may biglaang kang pwede na may makausap na tao, na mag-aaya sa iyo ng isang pagkakakitaan. Okay naman ang inyong vibes ng swerte basta laging parehas ang magagawa ninyong partihan sa kikitain na pera, nang makaiwas kayo sa pag-aaway sa hinaharap ang pinapahiwatig, at may enerhiya ka pang maganda na pwede talaga makagawa ng isang negosyo. Kung may plano kayo ng mga magulang o kapatid, dapat lagi ninyong pag-usapan hanggang makabuo kayo ng plano sa gagawin na pagnenegosyo. Sa iyong pera ay pwede kang makatulong sa magulang at mga kapatid, pag-unlad ng pasok ng pera sa iyo, kung sila ay lalapit sa iyo, kung may pera ka talaga, pero kung ikukuha mo lang sa iyong budget sa pamilya, ay huwag mong gagawin na bawasan ang pera. Ang isa pa na iyong iiwasan ay gastusan ang mga pamangkin nang makaiwas ka sa biglaang paglalabas ng pera. Sa tahanan sa pamilya ay pag-iingat ang pahiwatig may dadalaw ng hangin, na pwedeng magbigay ng karamdaman ng kalusugan, kaya dapat maging maingat sa mga makakain, nang makaiwas sa gastusin.
Sa trabaho, ay pag-unlad ngayong araw ang maging masaya sa paggawa, sa mga gawain ay mabilis kang makakatapos, at laging maging masinop sa nagawa, nang pwede kang mapansin ng mga boss ang iyong matalinong trabaho. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 25, number 32 at number 10. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay maging maingat ka, dahil sa usapan na lagi kang nag-iingat ay pwede kang malihis sa usapan, na ikakamalas mo na gustong magawa ng iyong mga kadil, at okay sa iyo ngayong araw na makasama ang mga minamahal, sa pamamasyal para maalisan kayo ng lahat ng bad energy, na nagbibigay ng paghina ng kalusugan, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ay may mahinang enerhiya ng swerte ang ilan sa miyembro ng pamilya, kaya iyong sabihan na dapat maging maingat at huwag maging pabaya sa kanilang kalusugan. Kung magagawa nila kanselahin ang deal ay mas naaayon sa kanila ngayong araw. Sa iyong pera ay unahin mo ang pamilya kung maglalabas ka ng pera, at ang anak na may asawa, nang laging may good vibes ng grasya ang iyong tahanan ng swerte at mabilis na mapapalitan ang nagagastos. Sa trabaho, ang dapat ay maging mas mahaba ang iyong pasensya, para laging may magawa kang maayos na kahusayan sa mga dapat na magawa sa hanap buhay. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number 18, number 36 at number 10. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay. Kung may gagawin kang isang pakikipag-usap sa mga kamag-anak ay iyong puntahan para wala namang magawa na masabi sa iyo ng kapintasan sila. Basta kung naaayon sa iyong isipan ang kanilang proposal ay pag-isipan mo, pero kung walang kang aura ng kasiyahan sa kanilang proposal ay mas maaga na tanggihan mo kagad ang pahiwatig. At ngayong araw kung may dapat kang tapusin na usapan ay huwag kang papayag na basta pagsang-ayon sa kanila sa usapan, dapat ay pirmahan kung mayroon ng makaiwas ka sa problema sa hinaharap ang pinapahiwatig ng iyong gabay.
Sa trabaho, ngayong araw ang pahiwatig ay dapat kang maging mapanuri, huwag mong iisipin na madali ang mga dapat na magawang trabaho, dapat kang mas maging maingat pa kamo, nang wala kang makuhang kapintasan sa mga pananaw ng ilan sa iyong boss. Sa pagmamahalan ngayong araw ay masaya at kung may bumisita na mga anak, dapat ay maging masaya ang salo-salo ng pagkain para laging may gabay ng swerte ng pag-asenso ang bawat pamilya. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 15, number 36 at number 20. Aquarius, ngayong araw kung may usapan kayo ng kapamilya, na mula sa mga magulang kung wala ka namang sapat na pera, para makipagsosyo sa kanila ang pahiwatig, ay mas makakainam na huwag ka nang sumama sa kanila, dahil mabibigatan ka sa obligasyon na gagawin, pero nasa iyo pa rin ang huling pagpapasya kung sasama ka sa kanila ang pahiwatig, at ngayong araw ay masaya kung sa pamilya ibibigay ang madaming oras, pag natapos na lahat ng obligasyon na gagawin, nang lalong gumanda ang aura ng swerte, sa tahanan ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ay bawal muna tumanggap ng bisita ngayong araw, magdadala ng hanging ng karamdaman, lalo na kung ibang tao, at sa iyong pera ay bawal magbigay sa pamangkin at pinsan, nang makaiwas ka mabigyan ng paglalabas ng biglaang pera ang pahiwatig. Sa pagmamahalan ngayong araw walang senyales na tampuhan, ang pagiging masaya lagi ng iyong aura ngayong araw na makausap ang magpapasaya lalo sa tahanan, at magpapasaya sa pag-iibigan ng swerte sa pamumuhay. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 5, number 20 at number 34. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ay may mahina kang buenas na araw, sa mga gustong gagawin kaya dapat kang umiwas muna sa ibang tao na deal, nasa pamilya mo ang magandang swerte sa mga inyong usapan, kung walang dapat na pag-usapan sa pagkita ng pera, ay masayang usapan na may tawanan, nang makabuo pa kayo ng positive energy ng katalinuhan sa ibang binabalak na gagawin ang pinapahiwatig.
Sa iyong pera ay maganda sa iyo ngayong araw ang makatulong sa mga magulang, ang bawal ay magbigay sa pamangkin at pinsan, at saka sa tiyahin dahil pwede kang madala ng gastusan ng wala ng balikan at biglaan kung sila ay iyong mabibigyan ng pera. Sa tahanan ay may senyales na mayroon kang dapat na mabigyan ng madali ang desisyon pag nasuri mong maayos, ang lahat ay gumawa ka ng desisyon na magpapasaya sa pamilya. Sa pagmamahalan ngayong araw walang senyales na tampuhan, ang pagiging masaya ang iyong enerhiya, ngayong araw ang magpapasaya lalo sa tahanan, at magpapasaya sa pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number 17 at number 34 at number 10.